Hello na pod mga badi! Og kay Sunday man karon, mouli na pud ko sa bukid mga badi. Pero this time, daghan kay kog dala nga mga gamit. Ingon ani na diay akong routine mga badi. Kung gikan ko sa duty, lahos na din ko sa lungsod kay magskwela na pud ko pagka Saturday. Pagka Sunday na pud din mga badi, uli na pud din ko sa ilang mama sa bukid. Mao na gid na akong schedule kay usa ra man lagi atong lawas badi. So kinahanglan nato tunga-tungaw na atong time. Char. So mao na akong pasalubong sa ilang ate. Sabon. <laughs> Kabalo ko, malipay na gina sila na mga badi. Pagtanaw nako sa gawas, agoy, gahangin naman badi unya murag lain ang panahon ug di bundak na gid ang kusog nga ulan. Murag nanganganib na ni badi, murag di na gid tani paulion ba. So kay ulan-ulan pa man, ay dili gina ulan-ulan kay kusog gina nga ulan badi. Look at that. Char. So nakadesisyon ko badi nga magkape na lang sako kay no? Yes. Char. Ni kita mga kay mm, nag-ulan. Ambot sa lagyan nga lawas di gid mahimo kung di makakape. Char. So mao na natapok na nako akong mga gamit badi. Agoy, muli na punta ni sa bukid, daghan kay ta gamit. Tanaw na akong gamit, ana pa sa luyo. Oh, daghan kay na badi. So nakadesisyon dayon ko badi nga kanang bag nga daghan sulod. Pero mga bedsheet ang sulod na badi. Akong gina-imagine kung ako nadalon tanan di na ako na makaya. So what do we do? Nande! To the rescue na po si Nande guys. Ako na po nagipadala sa kaya ha. <laughs> Gamit. <laughs> Anyway, ang pag-uli diay sa ilang mama every weekend, mao nang isa sa pinaka-excited nga part, no? Kaya bitawng finally after a very long week, trabaho, tapos eskwela, kaning pag-uli ang medyo mo'y maka kaya bitaw maka makahupay ng ka, kakapoy ba kang kakapoy. By the way, ako din gihapit na yung bugoy nga niadto sa iyahang Tito Ken kay nagbakasyon. Na very nostalgic gid nga mga scenes guys. Huy, unsay gade? Mo dito among farm mga badi. And welcome to Sitio Veneer, my mm. So na akong pag-umangkon, akong basic nga pag-umangkon yung pa ni Sir Winnables. Nasa pon zigdula og tablet. Dayon akong ate nga eh, hinay-hinay ra gid na siya baklay. Tapos mo excited ko kay naa pasalubong nga pan mga badi. Hala sa una. Sa una bitaw mga badi, kita pay excited mo uli atong mama ug papa. Karon badi, ato nang mga ginikanan ang excited sa atong pag-uli. Kay naatay dala nga pan or sud ano pagkamayo gid kay sa Ginoo badi kay gitagaan tag trabaho nga sakto. See, uh, happy na kay akong parents ana mga badi. Tanaw ganing smile ni mama oh. Oh, di rin dahil tayo makaingon nga nagbunga na gid ang ilahang mga kakapoy. Hmm, itong pag-umangkon pud oh. So badi hinaot nga kining akong simple nga kinabuhi no. Hinaot nga makonsider nimo nga maningkamot gid ka. Kami dili man gid mi dato. Look at uh, the abuhan of my parents so simple pa kayo na tanaw raw, simple gyud. Pero daghan kay mga stories ana nga abuhan. Og ang akong pasalubong mga badi, Agoy, ang mahiwagang sabon. Mao ra gyud taon ni ang kalipay sa akong ate pag makadawat sila og sabon. Mm. Mga badi, simple ra kay kinabuhi sa bukid ba? Simple ba pero daghan og pangandoy. And speaking of pangandoy, every time umuuli ko sa balay, makita na po na nakong apil na siya nga gasimbolo sa akong diploma sa masters. So every time muuli, ma-remind gid ko sa pagpadayon sa akong masters kay naa na ra ba diha gabitay ang akong diploma. So mo ni kung makauli ko, magtapok mi sa balay kay mangapi, magstorya-storya, kana bitawng makaspend together ta mga quality time with the family. Ug kani gatubang na pod tag laptop, eh naa tay katabangan nga atong iagaw sa iyang pagpang-apply. And of course, my favorite part sa pag-uli. Char. Luto og sayote guys with tinapa. Agoy, kalami. Lahi ra gyud og makauli ta sa atong pamilya. Og balik-balik ko gid nako ni nga home is where the heart is. Og salamat kay mga badi sa pagtan-aw pirmi sa akong video. Hinaot nga naa tay pagtulunan nga makuha, no? And always remember mga badi, bisan asa pa ta padulong, uli gid ta sa atong pamilya, sa atong ginikanan. Thank you for watching and don't forget that God is bigger than your problems. Bye, buddy!